Hindi pa rin pinapasok yung mga nagprosesyon dito sa EDSA Shrine. So, pumasok na nga dito si Attorney Glenn Chong para kausapin yung pinaka-head ng mga kapulisan. Kaya tuloy-tuloy pa rin yung pagdadasal nila at nagbabakasakali na makapasok sa EDSA Shrine. So hinihintay nga nila dito ang paglabas ni Attorney Glenn Chong dahil nga kinausap nga ni Attorney at siya lang yung nakapasok sa loob para kausapin yung head ng kapulisan. Kaya tuloy-tuloy pa rin yung pagpanalangin nila, pagdadasal, at nagsindi pa rin sila ng kandila. So yung iba dyan guys, kinakausap nila ng masinsinan yung mga kapulisan uh, para lang talagang makapasok.
Sa'yo. Hindi na ako niya Central. Bakit mapatawagan kay Marcos? Yung hayop ka. Sinalakpan. Ito. Nainis ko na. Kaya nanalo yun eh. Sa ano, kay Trump. Ako lang mukha niya. Kanya. Nanalo siya. Yung mga iba doon. Ano? Pacquiao, Isro, si yung partner si Ping Lacson. Pero siya ang pinusta niya namin. Si Marcos. Eto, nagulat ako. Inaway ko yung sa'yo. Napakahirap. Eh, yung na nga lang, ex-secretary mo, executive secretary mo eh. Si Vic Rodriguez. Saka yung ano, sa ano pangalan nun? Sa, ano siya eh, abogado. Si Richie. Richie Aguilar.
Mapupuno yan mamaya.
Sino bibitawan?
Kaya pagkatapos kumain na,
Dito, wala nang makakadaan yan. Ano? Kasi yung bukas niya sa niya, ang laki-laki. Hinahanap ko kanya yung Biblia.
Sa unang mga dekada na siya po ay nangunguna na nagsisimulo sa kapayapaan namin. This we ask in mighty Jesus' name. Amen.
Ang uh, dulo po nitong ano, posisyon na hindi po ipinapasok. Ayan o, mga kababayan. So, ito po yung harapan ng Jesus Shrine. Sige po, paki-like and share. Tulungan niyo po ako. Ikalat po natin ang video na ito para po i-masaksihan niyo po ang tunay na kaganapan na wala po edit at hindi ito fake news. Ito po ay uh, totoong nangyayari ngayon mga kababayan. Kung ano po ang inyong nakikita. Ito po, kung ano po yung nakikita ngayon, ito po ang dito sa EDSA. Sa mga sunang gabi ito, kung ano mga oras ngayon, hindi ko na makita mga kababayan ang oras ngayon, ano bang oras ngayon. Okay. Akala ko, minus gutom para alas uwi na eh. Minus gutom, minus gutom para uwi eh. Excuse me, nasa loob ko si ano, si Attorney Glenn.
So dito na nga napagdesisyonan ng iba na bumalik na sila kung saan yung pagtipon-tipon at tapusin na yung uh, pagdadasal nila dahil uh, wala na talaga silang chance na makapasok sa loob ng EDSA Shrine dahil uh, sobrang binakuran na talaga at hinigpitan ng mga kapulisan yung papasok sa EDSA Shrine. Kaya yung iba nagdesisyon na na bumalik na lang sa kung saan yung nagtitipon-tipon.
Ayaw tayong papasukin.
Ayaw, kaya pala. Balik na tayo. Ayaw tayo.
Hindi. May pumasok sa loob si Attorney Glenn Chong para kausapin yung tao.
Oh, kilala daw kasi.
Kasi bahay ng Diyos yan. Marami tayong Roman Catholic. Dapat hindi tayo pumasok. And the police here, they should be here to serve and protect the people. Hindi yung Pangulong baliktad.
Mali talaga.
Niya
Wala. Kaya pala tagal natin.
Tara na.
Lakad na tayo.
Mga pulis kasi.
Yes or no? Answer with yes or no. I will protect you. Point of order. What is your point of order?
Kasi
<laughs>